Buksan mo daw. Wow!
Wow! Wow!
Ayos na, no? Di na gaya ng dati. Grabe guys. Congrats.
Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers. At syempre sa ating ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Bali ngayon, ang isi-share natin sa inyo is ang pinakabago at latest na pabahay ni Kalingap Rab sa magkapatid na Christian at Kristan. Tama ba? Ayan, talaga naman kahit magkapatid lang sila, silang dalawa na lang, talagang pinabahayan pa sila ni Kalingap Rab na talaga naman thank you, thank you kay Kalingap Rab, di ba? Marami nagsasabi na si Kalingap Rab daw is nakapokus na sa mga love team. Hindi po totoo yun dahil kahit may mga love team na pinagkakaabalahan si Kalingap Rab, is patuloy pa rin yung kanyang pabahay. Meron pa siya mga pabahay na katulad ni Super Mac, di ba? Kay Beyonce, tapos dito sa Kambal, di ba? Kung hindi ako nagkakamali, meron pang isa. <laughs> Ayan, bali ngayon, dito muna tayo sa dalawang magkapatid na Christian at Kristan. Silipin natin ang kanilang silipin natin ang pabahay ni Kalingap Rab na talaga namang mapapawaw! Wow, sana all na lang tayo. Tara, panoorin natin.
So ayan mga kalingap, dito po tayo kina Christian and Tristan kasi balita ko, tapos na daw po yung bahay na pinapagawa natin
Yes. Kasi galing sila sa Baguio, di ba? Pagdating nila, tapos na yung bahay.
sa dalawang magkapatid na naulila sa kanyang mga magulang. So tara mga kalingap, at may dala tayong gamit. Pero bago yan, tingnan muna po natin yung kanilang bahay kasi tapos daw. Tara.
Yeah.
Oy, oo nga. May kulay na.
Ay, ay, kulay oh.
Kulay na guys.
Ay, ganda. Ganda.
Wow. Wow. Wala na rin nagtatrabaho, which means tapos na talaga.
Ay, dalawang kulay siya. Isang white sa taas, isang gray
Oh.
Talagang konkreto.
ilalim.
Yan oh. Nice.
Ay,
Wow! Wow! Dalawa lang sila dyan, ha? Oh, ha? Finish na finish na.
Grabe guys. Ano masabi niyo bro?
yayamanin yung bahay ng dalawang magkapatid.
May balcony pa.
Yayamanin.
Parang mansion ba?
Ganda.
Tsaka, ang ganda ng design.
Saka tingnan niyo oh. May tiles oh.
Guys, sa bakal to ah.
Yes.
Ay, grabe.
Wow, di ba? Pwede sila dyan pag umaga magkape-kape, pag hapon magmerienda, di ba?
Ito ang pinaka
<laughs>
mahal dito. Kaya guys, tignan yung salamin.
Wow, siguro ano yan, kusina. May pasingawan.
Ang tawag dito, Pag nasa subdivision ka, single detached na bahay. Naka-single detached sila ni Christian.
Hinakot na rin namin ang mga
Ayan na.
Ayos.
gamit
Wow.
Gamit na po.
O diba?
para sa bahay
Talaga namang iba kung magpabahay si Kalingap Rab. Bukod tanging ang Kalingap lang nagpapagawa <laughs> ng ganyan, di ba? May suporta na, di ba? May pabahay pa, may gamit na. <laughs> Tapos hindi lang yan nagtatapos ha, hanggat patuloy na nakikipag-cooperate ang mga beneficiary ni Kalingap Rab, patuloy ang pagtulong ni Kalingap Rab, di ba? Kapag once na yung beneficiary na yung bumitaw, wala na magagawa si Kalingap Rab o ang ibang Kalingap, di ba? Kaya sana, ayan, makipag-cooperate lahat ng beneficiary niya para patuloy yung blessings para sa kanila, di ba?
nila Tristan.
O, di ba? Kompleto. Package. Wow. Talaga naman. Sa Kalingap lang yan. <laughs> Oh, ha? Tamang-tama sa kanila. Dalawa lang naman sila dyan.
Ganda ng sofa nito mga kalingap. Bagay pati yung tiles.
Ang ganda yung tiles.
Gusto ng tiles, ano?
Wow.
Yan mo kay pag
Swerte ang mga opo dito sa tiles. Asa po ba?
Uy, ang ganda guys! Sino mga kalingap?
May kwarto pa.
May ganito pa. May dito, oh. Parang mayaman yan.
Yes.
Oh, sakto, sakto.
Ito, oh. Ito, mayaman.
Dito
Ito, dito yan. Pwede yan dito. Tagay mo ba ng Justin? Nakakatuwa naman.
Kaya natin, grabe brand new guys.
Buhay na ganun.
Madili, ano?
Ay, meron pa pala dun.
Sa kanto.
Ay, grabe! Ang ganda ng sofa. Angas.
Mayaman nga lang. Para maganda yung kanya.
Uy! Yan, para yung table dyan.
Wow.
Uy, kasya, kasya.
Yan! Wow! Ito!
Okay, kuya to. So, isang electric fan dito na to
Wow. Stand pan. Dalawa yan, ha? <laughs>
sa kwarto nila.
Wow.
Ayan. Ayos. And... Uy, si Arjun! Uy, sino yan?
Ay, hindi yan!
Uy, may nagbabalik!
<laughs>
Ano masasabi mo? Ba't ka nagbabalik?
May kailangan akong tapusin.
Uy! Delikado yan ah!
Isa sa mga nag-rider sa akin.
Uy!
Oh.
Sino yan?
Coach!
<laughs>
Inagaw mo na si Angelica.
Ayan po. Na-assemble na yung lamesa dyan.
At sama-sama na rin namin inayos at sinalay ang mga bagong gamit na ito sa loob
Ito bro, yung ano, itong
Diba? Talaga naman ang buong K-Boys is nakasupport kay Kalingap Rab.
ng kanilang bahay.
drawer.
Ganda ng bahay, no? Di mo akalain na yung dating bahay nila, sobrang layo na dito.
Kahit sa Kalingap.
Ang saya talaga pag sama-sama kayong tumutulong sa
Oo naman, tama si Kuya Bobby dahil sa Kalingap.
Yan, pasok mo kuya.
Kuya Babe, ay Kuya Babe, susulang po muna po.
Bro, ang pinakamaganda rito, makita mo sa gawa, oh. Hindi tinipid sa gamit, sa materyales. Binuhos lahat.
Matibay.
Ako kahit kulay simento na lang muna, oh.
Siyempre, palagi ba nagbabagyo dito?
<laughs>
Oo, lahat malakas talaga. Ito yung
Tibay ito.
Ang ganda ng mesa.
tibay talaga.
Saka napansin ko, parang yumayaman ka na, oh. May silver na.
Guys, mga sabihin ka talaga.
<laughs> Sana all. <laughs> Basta nasa K-Boys ka talaga. <laughs> K-Boys ka na rin, K-Boys ka na rin ba, Kuya Bobby? <laughs>
Ayos na, guys. May table na po.
Ayan, oh.
Ay, pwede. Ay, bulaklak pa.
Saan si Christian?
Oh, bihira yung bulaklak pa.
Yan, dito na.
Pwede natin
Nakakatawa si Kalingap Rab, no? Talagang napaka-genuine. Genuine, <laughs> ano tama ba? Ng kanyang puso sa pagtulong, no? Talagang hindi lang siya basta tumutulong, andun din yung pag-aalala niya at malasakit niya sa tinutulungan.
isagad dyan, oh. Kasi dalawa lang naman sila, eh.
Oh.
Yun!
Yan.
Ay, grabe na.
Wow.
Harapan.
Yan, yan, yan. Ay, isa. Yan.
Yun, oh. Oh, yun na.
Yes.
Grabe.
Ito pa, ito pa. Dito yan. Ay, baka pwede to dyan, oh. Sa gilid.
Parang mga sinukat yung gamit, no?
Libre nyo na electric pro.
Nasaktong-sakto mga kalingap yung mga gamit na binili natin. Saktong-sakto sa bahay nila.
Ay, grabe, G. G. Naalala ko yung dati nilang bahay na tulo-tuluan. Ang daming ganyan, ang daming butas-butas.
Tsaka wala na silang bibit-bitin, yung mga damit na lang talaga nila kasi kumpleto rin yan sa kusina, sa kwarto, di ba?
Kaya, bilib na bilib ako kay Kalingap Rab sa mga pabahay niya.
Ngayon, wala na.
Solid na solid.
Talaga naman.
Mapaiyak ko talaga sa itsura ng bahay nila dati. Ngayon, semento na.
Alam mo ito, kahit bagyuhin ito.
Safe na safe na sila. Oo. Saka pang subdivision to bahay, ang ganda.
Pag single detach.
Ang ganda.
At hindi pa nagtatapos yan, may mga pinamili rin tayong gamit para sa kusina.
Ayan, oh, grabe.
Uy, termos!
Mos. Hoy.
Uy, may unan sa sopa. Uy, mas pato.
Guys, kumpleto ito. Baso.
Yun, oh.
Baso, ano yan? Tupperware.
Ayan, dyan sa video niyan talagang kompleto. Ultimong mga kutsara, sanshi, baso, diba? Tapos si Kalingap Rab pa yung nag-ayos niyan. Nilagay niya dun sa malaking platuhan. <laughs> Di ba? Nakakatuwa. May tadtaran. Tapos ito yung nakakatuwa, oh, may painting. <laughs> Para may kulay yung dingding, oh, di ba? Kasi puting-puti eh. Oh, ayan, si Kalingap Rab yung nagligpit. Oh, ayan, nilagay na yung painting. <laughs> Oh, wow.
Nasaan naman
May orasan. <laughs> Kompleto. Oh, ha?
Ton!
Yes.
At dumating na rin nga si Christian.
Ayan na, dalawa. Bakit may apoy?
Bro, pasok ka para makita mo.
Yes.
Grabe. Tara bro, sundan natin.
<laughs> Biglang laki nila, no? Nung makita sila ni Kalingap, parang ano, parang ang papayat nila. Ngayon, ang lulusog na.
Ah!
Yes. Naku, kahit 6 kami sa loob ng bahay, kahit ganyan lang kaliit, okay na okay na. Diba? Basta hindi nangupahan. <laughs>
Grabe guys.
Pero sa kanila malaki na yan kasi dalawa lang sila. Oo.
Salamat po talaga sa inyo, Kuya Rab, dahil kung wala po talaga kayo ay wala po kami ganitong magandang
Naman, kasi hindi lang pabahay ang bigay ni Kalingap Rab, di ba? Meron ding ano, pang financial.
bahay, maayos po. Maraming salamat po talaga sa inyo, Kuya Rab. Napakalaking tulong na po nito na binigay niyo po sa amin dalawang kapatid.
No, di ba? At hindi lang yan, may pa-surprise pa sa kanila si Kalingap Rab.
Nagbili akong bagong
Oh, ang laki ng kwarto nila, oh. Ang daming damitan. <laughs>
drawer. Ayan. Meron dito.
Sila dito po.
Sira-sira na yung dati niya, di ba?
Tatlo.
May ilaw ba dyan? Buksan mo daw. Wow!
Wow. Wow.
Ayos na, no? Di na gaya ng dati. Grabe guys. Congrats. Sobrang layo na sa dati. Alala ko yung dati.
Yayamanin na.
Tumutulo pa yung bubong nyo. Pero ngayon, nakakatawa, no? Basta yun, pagbutihin nyo lang. Wala man kayong kasama ditong dalawa, andito naman kami mga kuya nyo. No?
Yes.
Palagi niyong lilinisan to ha, kasi magtatampo kami pag napunta kami doon, di malinis. Ibig sabihin, di nyo inalagaan ng maayos. Pero nakikita ko naman, masipag kayo eh. Palagi kayo na napunta kami dito.
Lagi bahay lagi na po talaga kami maglinis.
Tama, tama. Ganda, ano? Nakakatawa, grabe.
Salamat po sa inyo, Kuya Rab, dahil kahit walang sponsor ay ginawa niyo pa rin ng paraan para sa pabahay po namin.
Diba, oo.
Lagi po kami nagpapasalamat sa inyo.
Nagsabi naman ako sa'yo eh. Nangako din ako sa'yo na papabahayin ko kayo sa abot ng aming makakaya. So ito na yun.
Kahit walang sponsor, basta may viewers tayo. Maraming salamat po sa mga viewers natin.
Yes, kaya suportahan din talaga natin yung mga love team dahil kahit papaano nakakatulong yung kay Kalingap Rab dahil may mga pinapabahayan siyang hindi naman viral, 'di ba? Kaya yun, laking tulong din talaga.
At sa mga sponsor naman na nagbibigay ng allowance nila. So, kahit pa paano, sa bahay na lang po talaga yung gastos ko. Pero ngayon tapos na po yung pabahay, mabigay na rin po tayo sa kanila ng pang-allowance. Kasi hindi lang naman bahay ang kailangan nila, kundi seguridad, no, sa kanilang.
Wow. O, 'di ba? Kaya napakaswerte talaga ng mga benepisyaryong napupuntahan nila Kalingap Rab, 'di ba? Talagang kulang na lang sustentado na talaga. <laughs> Kaya sana hindi sayangin ng mga ano no, ng mga natutulungan nila.
Meron kaming sorpresa sa inyo at siguradong magugustuhan nyo ito. Ito yung nagsimula siya yung inspirasyon nyo. No, hindi kumpleto ang bahay kung wala ito. So ito na. 1, 2, 3.
Yes. <laughs> Mama nila.
Ay, grabe. Uy, naalala nila yan.
Oo, ay patulad.
Paiyak yan.
Ay, grabe ka. Siyempre, maalala nila yan eh. Yung nanay nila.
Maraming salamat po sa nag-upload sa may display po kami at titingnan lang po namin ito pag namimiss po namin si Mama. Yung mga masayang araw po ng mga kasama po namin siya.
Saan ka dyan, bro? Ah, ito.
Yung bunso kasi mas malaki pa kay kuya niya.
Ito na yung picture niya.
Oo, akala parang iba eh. Kaya tinanong ko.
So dito natin lagay ito.
Wow.
Wow. Yan. At syempre may isa pa tayong sorpresa.
Ba, meron pa, meron pa. Ako sigurado.
Yan. Wow. So, wala man si mama mo, andito naman yung bagong pamilya.
Masaya sila dyan.
Oh.
Wow!
Wow! <laughs> Ang bilis na pa-print agad nila. <laughs> Ang galing.
Ayun.
Oh, wow! O, di ba? Talaga naman nakakatuwa. Talagang deserve na deserve ni Kalingap Rab, ng buong team ng Kalingap, ni Kuya Val na ayan, suportahan dahil talaga namang naiiba ang kanilang pagtulong. Hindi lang basta-basta pabahay dahil financial, di ba? Bigas, pag-aaral, tas napabahayan na nga, kumpletong gamit. Kaya, ay, wow! Sana all na lang talaga tayo. Kaya ayan, suportahan natin ang buong team ng Kalingap. Yan lang ating kunting share-share. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.